Brittany, simulan mo na.
Wow! Isang buong kaha ng strawberries! Astig! Mahilig ako sa strawberries! Kasing tamis at ganda ko ito!
Brittany, mukhang gusto rin ng mga lalaki ng strawberries.
Mm. Tingnan mo sila!
Oh, tao!
Bueno, akin ito! Gustong gusto ko ito! Kailangan mo ba ng katibayan? Tingnan mo!
Ano ang ginagawa niya?
Tingnan mo! Iyan ay isang puso!
Mahal kita.
Astig! Mahal ko ito! Wow! Iyan ang dahilan kung bakit hindi ko kayang labanan ng strawberries. Gusto ko itong kainin ng walang katapusan.
Oh, Brittany, dapat mag-ingat ka sa pagkain ng strawberries.
Oh! Um, pasensya na mga tao.
Sa tingin ko, hindi sila nagtatanim ng galit. Alex, tara na.
Naku, hindi! Sili ito! Ayaw ko nito. Masarap pero sobrang anghang! Hey, hindi.
Ha, Alex, ang duwag mo naman! Paminta lang yan! Tingnan natin!
Sige.
Alex, huwag kang mag-alala. Subukan mo kahit kaunti lang. Oh, Brittany, bakit mo ginagawa ito kay Alex? Oh, sobra siyang nerbiyoso.
Oy!
Oh, natatakot ako. Pero hindi. Matapang ako. Ngayon, kakainin ko lahat ng sili at hindi man lang kikindat.
Oh, Alex, hindi mo sana kinain ng sobra ang maanghang na paminta. Hindi magiging maganda ang pakiramdam mo. Um, tulad ng sinabi ko mga babae, kailangan lumamig ni Alex.
Oh, hindi. Isa akong dragon. Oh! Kailangan nating iligtas si Alex! Tama, mga bumbero! Alam na nila kung paano labanan ang apoy!
Alex, buksan mo ang bunganga mo ng mas malaki. Tutulungan ka ng espesyal na serbisyo sa katauhan ni Kelly ngayon.
Oh, oo. Wala na akong apoy sa bibig ko. Salamat, Bumbero Kelly. Naku. Ah, iniligtas mo ako.
Ayos lang ang lahat, Alex. Trabaho ko ito.
Sige. Wow, KitKat! Wala itong katapusang KitKat! Mas maganda pa ito sa ganitong paraan!
Wow. Ibahagi mo ba, Kelly?
Ah, uh, hindi.
Ah, kung ganun, hindi mo makikita ang walang katapusang KitKat. Ano ang kakainin mo ngayon?
Alex, bakit mo ito ginagawa kay Kelly? Candy niya ito.
Alex, hindi ko ito makakalimutan. Ngayon, sigurado na hindi kita bibigyan ng candy.
Manood ka at mainggit, nerd!
Maganda.
Wow, Kelly. Gusto mo talagang kainin lahat yan mag-isa? At hindi mo man lang ibabahagi kay Brittany?
Tingnan mo! Mahal ko ang tsokolate! Lalo na ang KitKat! Napakadali nito para sa akin!
Ang galing naman yan, Kelly.
Astig.
Nagbibilang ako! Isa, dalawa, tatlo! Ako ang magiging reyna!
Sige na, Brittany, buksan mo.
Wow! Ito'y Baskin Robbins ice cream na may mangga! Gusto mo ba ng mangga sa ice cream? Gustong gusto ko talaga ang ice cream na may kasamang mangga! Siguradong hindi ko ito ibabahagi sa kahit sino! Gusto kong ma-enjoy ang ice cream na ito mula umpisa hanggang katapusan!
Ay, nako.
Kelly, huwag mong kunin kay Brittany.
Sige na.
Mas mabuting buksan mo ang sayo.
Wow! Salamin ba yan? Anong kakaiba sa kanila?
Ano?
Pero bagay naman sa akin! Mas naging astig ba ako?
Oo, Kelly, huwag mo lang pindutin ang... Ay, huli na.
Aba.
Brittany, ayaw kitang masaktan pero kailangan mong baguhin ang iyong hairstyle.
Wow, Brittany. Uh, Kelly, tingnan mo ang ginawa mo.
Nasusunog ako! Oh, hindi! Sinong gumawa nito?
Aray!
Brittany, huwag magalit. Ang mahalaga ay hindi gumalaw ang buhok. Kainin mo ang iyong ice cream.
Oh.
Oo, ang sorbetes ay papawi sa akin! Magpapalamig ako sa literal at metaporikal na paraan!
Alex, turuan natin siya ng leksyon. Kumusta naman ang natunaw na ice cream?
Oh, hindi! Ang paborito kong ice cream. Pero salamat, Kelly! Ngayon may milkshake ako! Ano?
Uh, ang kanyang pagiging positibo ay nakakagulat sa akin. Kahit papaano ay may ideya ako kung paano ipagkait kay Baby Brittany ang milkshake.
Hoy, bakit natapos ito agad? Kelly, gumawa ka ba ng butas sa timba? Alex, sige na! Buksan mo ang iyong kaha!
Siyempre. Yak! Oh, meron akong makating cactus. Oh, paano mo ito kakainin? Pwede ko ba itong kainin? Aray, Makati! Oh, ang mga tinik na yan! Ayoko itong kainin, pero mukhang kailangan ko.
Teka, may naisip ako. Kelly, tulungan mo ako. Pwede mo bang sunugin lahat ng mga tinik para hindi ko na kailangang kainin?
Siyempre kaya ko, Alex. Papatunawin ko lahat ng natural. Halos tapos na.
Hintay, Kelly. Masusunog mo ang lahat! Oh, hindi! Anong katakutan? At ito ang kailangan kong kainin, ang mga uling na ito. Mas mabuti pa ang mga tinik ng cactus.
Alex, dapat pumayag na ako kanina. Ano yon? Napagdesisyonan mo na ba kung sino ang mauna magbukas?
Oh!
Kelly, sige na.
Wow, donut. Mahilig ako sa donut.
Hintay ko sa frozen singit nga sa ing donut ay sobrang laki at para lang sa akin. Isang kahanga-hangang regalo ito. Wow, Kelly, ang bilis mong kumain. Wow. Brittany, pwede ka nang sumulong.
Siyempre! Gusto kong malaman kung ano ang nasa loob! Eh, sandali! Itlog ba yan? At ano ang gagawin ko dito?
Brittany, ito ay isang dahilan para matutong magluto. Meron ka bang mga ideya?
Oo! May napakagandang ideya ako. Kailangan ko ng panghalo at babasagin ang ilang itlog dito. Ngayon, ilalagay na natin ito. Isa-isa. Ngayon, isara natin ang takip, buksan ito, at hintayin na maghalo ang lahat. Handa na! Oh, susubukan ko na ba?
Brittany, iinumin mo ba ito? Mga hilaw na itlog ito.
Oo, pero nasa loob sila ng mixer. May gusto ba? Hmm, kukuha pa ako.
Brittany, hindi mo ba nagustuhan? At pinalaan ka namin.
Kaya ano? Iinumin ko lahat ito pa rin. Wala akong papipigil.
Wow, Brittany, bayani ka. Hindi namin kayang gawin yon. Oh, hindi, hindi sa akin. Brittany, paano mo nagawa iyon? Oh, ituloy natin.
Kaya, ano ang meron ako? Ano ito? Dinamita. Wow, isang candy bomb.
Mag-eskamboma, ito dapat itong sumabog sa anumang oras. Oh, Diyos ko. Limamput siyam na segundo na lang ang natitira. Ano ang gagawin natin? Oh, masamang ideya ang magpanik. Meron bang ibang mga option? Tama. Alex, aling kawad ang dapat mong putulin?
Hindi ko alam kung alin. Oh, may makapagsasabi ba sa akin?
Hmm, inisim ni Brittany ang dilaw, pero inisim ni Kelly ang asol. Tara, gawin nating pula.
Oh, oh, buhay pa tayo. Oh, hindi.
Lahat dumapa. May bomba ng candy, guys. Ibuka ang inyong mga bibig.
At ang mga ito ay mga candy pala. Maraming candy!
Ang kami friend sabat na ng candy niyo para sa isang taon. Bilisan niyo, pero huwag kalimutang magbahagi sa amin.
At ano ang gusto niya? Gusto ng bata ng french fries. Walang komplikado. Gagawin natin ang lahat. Alam ko ang resipe. Mukhang kailangan mong magbuhos ng mantika. Magbubuhos ako ng mas marami. Mas magiging malasa at siguradong maayos ang pagkakaprito. Lalagyan ko ng mantika ang buong kawali. Buksan na natin at simulan na. Gagamitin ko ang buong pakete dahil hindi nasusobrahan ang mga french fries.
Hoy.
Apo, ano ang ginagawa mo? Naku, kailangan nating patayin agad ang apoy.
Nasusunog! Ay, nako, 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 nako!
Hindi gaya ng recipe sa YouTube. Halos nasunog ang kusina at tayong lahat. Mas mabuti pang matuto kay Lola. Ngayon, ipapakita ni Lola kung paano gawin ito. Kukuha tayo ng kaunting mantika, babawasan ng init at ilalagay ang mga patatas.
Kaya magiging perpekto ito.
Ibabato ko ito at ilalagay sa plato. Ano? Oh, ang ganda ng kinalabasan. Para lahat ito sa apo ko. Kailangan na lang idagdag ang pinakamasarap na ketchup. Ang french fries at ketchup ay perpektong kombinasyon. Siguradong magugustuhan ito ng apo ko. At ilan ang calories sa pagkaing ito? Ipapakita ko sa iyo kung paano dapat ito. Tatanggalin natin ang sobrang mantika. Pagkatapos, ibabalot natin ang patatas sa isang piraso ng mabangong bacon at iikot ang rolyo. Ganyan lang. Magdagdag ng patak ng cranberry gluten-free jam mula sa duros sa ibabaw.
Tunog ng slide whistle.
Ganyan lang. At maglagay ng kaunting rosemary sa ibabaw. Ang obra maestra ay handa na. Nakaisip ako ng mas maganda.
At espesyal ito.
Ang banana marshmallow trolley ay parang patatas. At kung lalagyan mo ng Hershey strawberry syrup, magiging parang patatas na may ketchup. Pero napakatamis ng lasa. Yan ang talagang magugustuhan ng kapatid kong babae. Sa wakas, handa na ang lahat at naghihintay na ang bata sa kanyang pagkain. Ang ulam mula sa aking lola ang unang nakakuha ng pansin. Klasikong french fries at ketchup. Mukha talagang masarap. Mukhang nagustuhan ito ng bata. Naisip ko kung paano niya magugustuhan ang ulam para sa mga totoong gourmet. Gumamit ang chef ng di pangkaraniwang resipe, pero hindi ito na-appreciate. At may regalo mula sa kapatid ko. Mukhang patatas at ketchup. Pero ito? Oh! Matamis na marshmallow ito na may sarsa ng presa. Isawsaw at kainin. Panalo ang pipiliin. Ang putahe mula kay Lola.
Oh, nanalo ako. Aray! Masakit!
Ano ang gustong kainin ng sanggol ngayon? Oh, gusto niyang kumain ng sushi.
Ano ito? Hindi ko...
Eh, hindi mo alam paano lutuin ito? Ipakita mo kay Lola kung paano gawin.
Una, kailangan mong pakuluan ang bigas sa isang espesyal na paraan.
Gagawin ko!
Marunong magluto si Lola, di ba? Oh, sushi na may hindi masarap na seaweed? Mas gusto ko pang gumawa ng isang bagay na matamis ulit. O matamis at maasim. Kumuha tayo ng sweet and sour na dila, dagdagan ng whipped cream imbes na sarsa, balutin ng marmalade na mata, at ilang marmalades mula sa Haribo. Ang laki at makulay nila kapag tapos na. Nakakita ka na ba ng sushi na ganyan? Ito ay talagang perpekto. Ngayon, kailangan mong kumuha ng dahon ng nori at hatiin ito sa dalawa.
Tuyo na lahat, nababasag na.
Paano mo nagawa yon? Kasi professional ako, Lola!
Pipirasuhin ko ang isda. Perpekto.
Hiwa. Naglalagay.
Ilang kanin sa banig at ilang nore. Iikot ko ito gamit ang banig, lagyan ng isda sa itaas, hiwain. At iyon na! Grabe! Classic na Philadelphia roll na may luya at wasabi ay handa na. Ayos! Hindi ko magawa ang mga roll mo. Hindi sila nananatili sa kanilang hugis.
Sige. Ay.
Mayroon akong ideya. Kakagatin ko lang ng mga pipino, tatanggalin ang gitna, at lalagyan ng kanin. Perpekto. Ngayon, oras na para subukan ito ng baby. Simulan natin dito. Perpekto ang sushi mula sa chef. At napakasarap ng lasa. Napakalaki at napakaliwanag ng roll at napaka, napakasarap. Napakasarap kaya't agad niyang pinili ito bilang panalo. Sa pagkakataong ito, ang matamis na regalo mula sa aking kapatid na babae ay nilampasan ng lahat. Oh, hindi mo pa natikman ang akin. Hoy Lola, gumising ka. Gusto ng apong babae ng masarap na bagay ulit. Gusto niyang uminom ng tsokolate na cocktail para sa panghimagas. Ito ang paborito kong recipe. Kailangan natin ng ilang ice cubes. Magbubuhos ako ng mas maraming tsokolate sauce sa garapon. Starbucks milk chocolate hanggang sa brim. At gagawa ako ng milk foam gamit ang hand mixer. Oh, um, pasensya na Lola. Masyado kang lumapit. Ano itong bag sa kamay ni Lola? Instant coffee three in one? Ibibigay niya talaga ito sa kanyang apong babae? Oo, pero parang gusto rin ito ni Lola. Ngayon, idagdag ang whipped cream. Madalas akong nagluluto para sa sarili ko.
Ganyang recipe.
Basta't huwag mong kalimutan ang sarili mo. Budburan ng Oreo cookie crumbs sa ibabaw. Ang ganitong klaseng cocktail ay dapat inumin gamit ang straw.
Ilagay ang cookie.
Iyon na, ang perpektong milkshake. Libreng tsokolate. Sino ang nagluluto ng ganyan? Nakakatakot iyon. Nakatimpla na ako ng mga matamis na inuming kape ng higit sa isang beses. Kailangan natin ng sariwang butil ng kape. Sinusukat ko ang lahat sa bawat gramo. Ginagiling ko ang mga butil hanggang maging pinong mumo. Algaus. Bembrew gets our French press.
Ang kape ay vaccine perfecto.
Ibuo ito sa tasa at magdagdag ng gatas. Gagawa ako ng foam mula rito. Tiyak na hindi ko sisikwasan ng sinuman dahil ako ay isang propesyonal. At ang dekorasyon na snowflake, perpekto!
Nak! Oras na para subukan ang mga inumin. Ang manok mismo ay kumukuha ng magandang baso. Isang kamanghamanghang cocktail. May masarap din na cookies sa ibabaw.
Isang halimaw.
Ang ganda. Perpekto. Hmm? Ano ang masasabi tungkol sa instant na kape? Gustong lasunin ng lola ang kanyang apo.
Imposible ito.
Hindi ito maiinom. Kape na may bula mula sa chef na may kaaya-ayang aroma. Pero ang lasa ay wala namang kakaiba.
Pinipili ng sanggol ang magandang kotse.
Buntot? O, ituloy mo lang, sis. Nanalo ka na naman. Ang susunod na gawain para sa'yo ay drumroll. Gumawa ng mga waffle. Ano? Ano ito? At alam ko ang resipe. Basagin ang mga itlog. Magdagdag ng asukal. Pwede pang mas marami para mas masarap ang waffles. At makialam, makialam, makialam.
Tingnan mo ako.
Ho! Pagod na ako sa paggawa niyan. Siguro sapat na yon. At ngayon, pwede na tayong magdagdag ng harina. Gaano karami ang kailangan? Ay nako! Lola, pasensya na. Nadumihan kita ulit.
Mas maraming harina. Mas maraming waffle.
Siguro, huwag masyadong kumain ng harina. Ibabalik ko ang sobra. Hindi iyong gagana, pero siguradong magugustuhan niya ang lumat subok na recipe ng lola ko. Perpekto ang kinalabasan ng dough. Narito! Ngayon pwede mo nang ibuhos ang masa sa waffle iron. At halos tapos na rin ako. Malapit nang maging perpekto ang mamula-mulang mga waffle. Ano ang pinapakain mo sa bata? Kailangan kumain ng masustansyang pagkain. Hindi na natin kailangan ng asukal. Mas mabuti kung zucchini ang gamitin natin. Perpekto. Ngayon, maglalagay tayo ng ilang itlog. Maglagay ng harina. At gagawa tayo ng masa. Gagawin ko ito ng mabilis gamit ang mixer. Ang pangit ng hitsura nito. At subukan natin ang ating sobrang healthy na waffles. Ah! Malapit na silang matapos. Masarap! Perpekto! Ilalagay ko ito sa plato. Magdagdag ng kaunting strawberry, whipped cream, at berries. Gustung-gusto ko kung paano ito lumabas.
Sa gitna.
At ilalagay ko ang traditional na maple syrup.
Ibuhos mo ito ng buo at Oh, Diyos ko, isang piraso ng mantikilya. Ang ganda. Ay, naku!
Oh, tapos na ang waffles. Berde ang kulay ng kalusugan. Kulang ng ganda ang presentasyong ito. Gagawin ko ang mga rune ng count at dagdagan pa ng berde sa ibabaw. Bellissimo! Aba! Bumalik siya sa kanyang tamang nutrisyon.
Eto, kunin mo ito.
Nakakainis na anak. Ang mga waffles na ito ay mukhang eksakto gaya ng gusto niya. Pero bakit may kakaibang pakiramdam? Isang balat ng itlog. Kailangan mong maging maingat kapag nagluluto. At ano itong berdeng kulay? Tanso na naman sa ibabaw. Gayunpaman, sulit subukan isang piraso, isang napakaliit lang.
Hmm, ang bango. Pero hindi pa rin masarap ang lasa. Ano ang aasahan mula sa mga waffle na ito? Mukhang gustong-gusto ito ng bata. Heto ang panalo.
Yehey! Sa akin na sila? Nagawa ko!
Nagustuhan.
Siguradong swertehin ako! Huwag mo akong biguin, makina! Gusto ko ng masarap! Skittles! Oo, nasa akin ang swerte ngayon.
Yehey! Dapat maging maswerte rin ako. Gusto ko ng masarap na pagkain para pagselosan ni Mia. Sige, sige, makina. Ano? Pagkain ng pusa? Ito ay hindi ko inaasahan. Yuck! Ayan ang bagay sa'yo, Jennifer. Naku, makukuha ko rin ang masarap kong treats. Wow! Ang magic button. Ngayon, ikiklik ko muna ito. Ha? Um, anong nangyayari?
At narito ang aking mga bisita. Natutuwa akong tanggapin kayo sa hamon, kaya oras na para pindutin ang button.
Yehey! Ngayon tiyak na susuwertehin ako. Gusto kong i-click ang orange.
Mahusay na pagpili, Jennifer. Ano ang nasa scoreboard? Nutella ito. Oo, swerte mo dahil may isang buong timba ako ng Nutella at para sa'yo lahat ito, Jennifer.
Oh, ang bango naman. Nutella ito. Hindi ko malilito ang lasa na ito sa kahit ano. Ibuo mo pa, payaso. Huwag kang magtipid.
Gaya ng nais mo, lahat hanggang sa huling patak. Oh, oops.
Oh, may bumagsak sa ulo ko. Oo, ito ang balde na may Nutella at mukhang ito ay isang palatandaan na ubos na ang Nutella. Hmm, kung ang masarap na bagay na ito ay ibinuhos sa mapalad na si Jennifer, tiyak na magiging masuwerte ako.
Well, tama ka, Mia. Meron kang marshmallows. Meron akong malaking bag kaya hindi ka magugutom kahit paano.
Ulan ng marshmallows. Sasalo ako ng marshmallow gamit ang bibig ko. Nakuha ko! Wow! Tingin ko may magandang ideya ako. Jennifer, i-prepare mo ang pisngi mo.
Mia, ano ang ginagawa mo?
Sige na! Huwag kang sumigaw! Husgahan mo na lang! Ano ba ang marshmallows ng walang Nutella? Masarap!
At nakaisip ka ng mahusay na plano.
Wow! May buong kahon ng marshmallows si Mia. Baka ibahagi niya sa akin. Mia, hi! Um, matagal na hindi nagkita. Pwede bang makahingi ng isang marshmallow? Gusto mo ba ng marshmallows? Hmm, bakit hindi? Ayan na! Ah, uh, Mia, anong ginagawa mo? Hindi kita bibigyan. Akin to. Ibig sabihin, ako ang kakain lahat nito. Oh, sakim! Kaya, magkakaroon ako ng sarili kong marshmallows. Pipindutin ko tong button. Ibigay mo sa akin, clown.
Ayokong makasakit ng damdamin pero hindi ito marshmallows.
Ano ito? Ang ulo ko! Mag-ingat! Huh? Mukhang hindi maliit at malambot na marshmallows ang mga ito. Um, toilet paper? Aba, ito'y magandang pagkakataon para i-prank si Mia. Malalaman niya kung paano maging sakim. Oh, um, ano ang nangyayari? Iyan ba ay toilet pa?
Ano ang may mantsa sa akin? Kailangan mong bantayang mabuti ang iyong mga gamit. Sakim. Napakabuti. Ngayon ay nakabalot na ako dito. Gusto kong maligo agad-agad.
Walang shower, mahal. Ikaw lang at ang mga button.
Ayos lang yan. Pindutin ko ng sabay ang dalawa.
Mahusay na solusyon. Pulot na may mocha. Oo, oh, Mia. Ito'y magiging kamangha-mangha. Alisin ang takip, simulan na natin.
Oh, may natapon sa ulo ko. Ang tamis nito. Pulot ito? Gustong gusto ko ang pulot!
Natutuwa akong gusto mo ito. At ngayon, mangyayari na ang pinakakapanapanabik na bagay.
Hmm? Ang sarap.
Huwag kang gumalaw!
Oh, um, ngayon may bumabagsak sa akin. Isang puti. Niebe ba to? Hindi mukhang ganun. Isang bulaklak.
Tama. I-enjoy mo ito.
At ano sa tingin mo ang dapat kong i-enjoy?
Hindi ko alam, Mia, pero napakaganda mo. Ready ka na para sa pintuan. Mas kaunting salita, mas maraming action, Jennifer.
Sige, mukhang walang masama itong pink na button.
At nagdala ito sa'yo ng Crunchy Unicorn Rings. Binabati kita.
Wow! Nalalasahan ko na sila.
Bueno, hindi na kita pahihirapan. Ibuka mo ng mas malaki ang bibig mo, Jennifer.
Sarap!
Mag-enjoy ka, mahal. Maaring lumihis ang swerte anumang sandali.
Oh, alam ko, mayroong akong timba ng Nutella. Maaari kang mag-ipon ng mga singsing dito at magiging mas maginhawa para kainin ito sa ganitong paraan. Ang sarap! Maaari kang sumalok ng isang buong dakot ng sabay-sabay. Masarap! Sana ganito ang araw-araw.
Mabuti, Jennifer. Natutuwa akong masaya ka.
At para maging mas masaya, kailangan mong magdagdag ng isang bagay.
Anong ginagawa mo? Um, oh, kumuha ka ng gatas. Ano ang tuyong almusal kung walang gatas? Napakamahusay, Jennifer.
Ayan, mas mabuti na. Ilalagay ko ang balde sa ilalim ng stream at habang kinokolekta ang gatas, pwede mo itong nguyain. Masarap! Mmm, ang sarap! Hoy, payaso, paano naman ako? Tingnan mo, pinindot ko na ang button, kaya't itapon mo na ang masarap na bagay.
Ayokong uminis ka, Mia, pero ang pagkain ng aso ay hindi masasabing masarap, pero tiyak na magiging masaya ito.
Oh, ang baho! Hindi ko ito inaasahan. Sobra na yan! Sobra na! Ayoko nang makipaglaro sa'yo, payaso!
Itigil ang pag-imprenta.
Hanggat nasa kahon ka, Mia, ang mga patakaran ko ang masusunod.
Kapag nakalabas ako dito, mas mabuting lumayo ka!
Oh, ang swerte naman ni Mia. Kasiyahan talagang panoorin, pero walang oras para manood, pinipindot ko ang mga button. At dahil maswerte ako ngayon, pipindutin ko ang dalawa sabay. Isang matapang na desisyon, at tulad ng bawat matapang na desisyon, mayroon itong mga kahihinatnan. Ang paborito kong kombinasyon ay nasa screen. Magsimula tayo sa mga itlog.
Una, hintay mga bato ba yon?
Ay, naku!
Hindi. Ang mga ito ay hilaw na itlog? Aba, malas yon diretsong sa mukha.
Tara na, Jennifer! Sumigla ka na ba? Kung natatandaan mo, pinindot mo ang dalawang pindutan.
Iyon lang ba?
Ngayon ang mga balahibo.
Oh, mga balahibo! Isang buong bungkos! Oo, parang tinalikuran na ako ng swerte ko. Para na akong manok ngayon. Yan ang ginawa mo sa akin, clown. Hmm, bagay na bagay sa'yo ang mga balahibo, Jennifer. Tignan mo ang sarili mo.
Bakit tayo tumatawa? Pindutin ang button, Mia. Sige na.
Alin ang pipindutin? Sige, ito.
Wow, ang swerte naman. Tabasco! Mia, kapit ng mahigpit at mas mabuti pang huwag mong buksan ang bunganga mo.
Sa totoo lang, salamat sa payo. Pwede mo namang hindi na lang ibuhos ang sarsa sa akin.
Iyan ang mga patakaran, Mia, kaya kailangan nating maging matiyaga.
Kailangan mo lang hintayin na matapos ito. Ayon, ayos na. Oh, pumasok pa rin sa bibig ko ang hapdi.
Kamangha-mangha!
Naku, nasusunog ang payaso!
Saklolo.
Hmm, walang dahilan para magbuhos ng Tabasco sauce sa mga tao.
Sige, Mia, tutulungan kita. Isusuot ko ang suit, ngayon parang totoong bombero na ako. Panahon na para patayin ang apoy na ito.
Oh, salamat. Basang-basa na ako ngayon, pero walang apoy. Ang galing.
Sa palagay ko'y matagumpay ang hamon.